Oo, ano na naman?
May nakita ako eh.
Ano naman yun?
Yun oh.
Oo, ano yan?
Bilihan ng sapatos.
Daily shoes?
Oo.
Oo, ano gagawin natin dyan?
Tingin tayo.
Bakit na naman? Ang dami-dami sapatos dun eh.
Tingin lang tayo.
Wala ka.
O, sige na.
Tingin lang ha.
Oo, tingin lang.
Tingin lang.
Tingin lang. Ka na. Tingin tayo ah. Ang dami magaganda oh. Triple white pa. Uy, daming magaganda talaga. Pero ang ganda talaga nito, oh. Forma pa, tapos kulay pink pa.
Ano naman tinitignan mo dyan? Tingin ka na naman ng tingin.
Daddy, daddy. Daddy.
Ano? Bakit na naman?
Ay, may nagustuhan ako eh.
Nagustuhan namin yung sapatos. Nagustuhan mo na naman. Ano yan?
Sige na. Ito. Ayan oh.
Oh, bilhin mo.
Ito na. Wala akong pera eh.
Bilhin mo na. Wala ka dyan.
Sige na.
Ako nagyaya dito eh.
Bilhin mo na ako.
Wala.
Bilhan mo na ako si Pogi mo naman. Macho mo pa.
Ay, ako.
Sige na.
O sige kayo na pogi, sige kayo na pogi. Basta sa akin yung dating. Sa akin yung dating. Panis yung mga
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Ang pogi mo, tas ang macho mo pa.
Hindi. Eh, magkano ba to?
Tanong natin kay kuya. Kung magkano?
Ah, magkano ba to?
Ano? Kay kuya.
Boss, magkano ba yung ganito? 1-3. Ano?
1,300 daw. Sige na, ang pogi mo kaya, tas ang macho mo pa. Love na love pa kita.
Ewan ko sa'yo. Hmm?
Dali na. Bili mo na ako niyan.
Wala ka.
Bibili mo na ako?
Hmm? Magsukat ka na.
Pagbala kay sagot.
Magsukat ka na.
You know.
Eh, sukat mo.
Love you. You know. Size 38. Sakto-sakto sa akin. Oh. Talagang tinadhana namin na ito. Oh. Diba? Kasyang-kasya sa akin. Bagay sa paa ko.
Oh. Sa'yo na yan.
Siyempre.
Sino magbabayad?
Ikaw.
Bakit ako magbabayad?
Eh, ililibre mo nga ako eh.
Bakit nga?
Kasi love mo ako, diba? Tapos pogi mo pa. Macho ka pa. Sabi ko na magbabayad nito. Ha?
Ay, nako. Oh, sige na, sige na. Ako na bahala.
Oh, you know.
Pabalot mo na kay kuya. Papasa sa'yo.
Okay.
Nauto na naman tayo, guys. Ayan.
You know.
Pabalot na.
Thank you, Daddy. Love you. Ang pogi mo talaga, tas ang macho mo pa.
Aray ko.
O sige kayo na pogi, sige kayo na pogi. Basta sa akin yung dating. Sa akin yung dating. Panis.